Sa another mini vlog na naman. Kaya guys, bumili pala ako. Bumili sila tita ng maleta. Hindi yung maleta malaki, ito siya. Ganyan siya. Guys, baka sabihin nyo hindi nagagalaw. Nagagalaw yan guys, oh. Oh, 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 oh. Oh. Maliliit lang pwede ilagay dito mga daya. Tapos, na ano yung dito niya na, alam ang tawag dun. Nahihila. Tapos, mm. Diba napaka-cute, day? Hindi lang cute, maganda siya. Diba guys? May laman din siyang bracelet. Ganito siya buksan. Ala. Aray ko. Yun. May naman siyang mga bracelet. Yes. Napakaganda na ito guys. Tapos, mag-a-alcohol muna tayo. Napakaganda niya at cute, diba guys? Hindi ko alam kung magkano nabilin, bili nila dyan. Kasi ano guys, kasi tita ko yung nagbigay niyan. Kaya sobrang saya ko. Tapos, bumili din ako. Kasi yung tita kong isa, bin, binigyan ako ng two hundred. Kaya ito yung pinabili ko. So, uguntingin na natin siya. Yorn! Sobrang saya ko na naman, Joy. Sobrang saya naman ni Inday-Inday nyo, guys. Malamang, ibaba, ibabasura na yung plastic. Malamang hindi. So, ito yung laman niya, guys. Ito yung laman niya, guys. Ito. Di ko alam kung anong tawag dito. Basta, guys, ten pesos lang ang isa. Tsaka ito, alam niyo to, guys. Yung parang inaano siya, hinihiwalay. Hello, B! Excited na naman ako dito sa itsura. B, ang ganda niya! Ayun na, guys. So, aanuin na natin to. O, diba? Wow! Binili to ko, binili ko to, guys. Kaso, hindi ko alam kung, kung, ano ulit to? Kung dadalhin ko siya sa school o hindi. Baka kasi pagalitan ako, kaya hindi ko na lang dadalhin. Napakaganda niya guys, oh. So, ilalagay ko siya sa maleta. Aray ko, aray ko! So, guys. Napakasikip kasi ng desk ko. Sorry na. Sorry naman kung masikip. Ito na unang buksan natin.
Wala. Hindi mabuksan. Kaya, yan na natin. So, yan muna natin lagay. Huwag muna natin babasura yan. Saan ito bubuksan? Ito ba? Ayun, dito siya. Di siya tape. Di siya tape. Ano siya guys? Um, ganyan lang siya oh. Ayun oh. Ganyan lang siya. Kasi sinabi dito guys sa ano, wait lang, guntingin ko lang siya. Kasi sinabi ng tendera guys, tape daw to, nadidikit daw to kahit saan. Hindi naman. Kaya, tapos guys, inis na inis ako kasi, ay malungkot pala ako kasi guys, wala, hindi naman magunting. Kasi guys, kasi walang photo card. Yes, sobrang inis na inis ako tsaka malungkot yung kina sa isip ko. Hala guys, nadidikit, nadidikit siya. Kala ko hindi siya nadidikit. Tingnan nyo to guys. Kasi hindi siya madikit to. Sorry guys kung maingay dito. Ayan o. Kita nyo yan? Kita nyo to? Nadidikit siya. O M G. So, mamaya guys, makikita nyo, makikita nyo na yung result ng aking desk. Aayusin ko na naman siya, yes. Dahil makalat na naman. Napakaganda guys. So, buksan natin tong isa. Ano naman yan? Puro tayo gunting. Tinry ko lang naman siya guys. Ibabasura ko, ibabasura ko lang. Ibabasura ko to. Baka sabihin nyo ibabasura ko siya. Hindi. Kasi sayang yung pera. Ito. Ayun. Ganyan siya. Avocado design siya guys ah. Avocado design. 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 Napakaganda na ito guys ah. Pwede ito sa inyo guys. Mm, napakaganda niya guys oh. So, ma'am, um, ikakalat ko muna siya dyan kasi ikakalat ko din naman yung aking desk mamaya kasi ayusin ko nga diba guys. Tingnan niyo to guys. Napakaganda. Taran! Shab- sabon siya guys. Sabon. Sabon siya. Ayan o. Sabon siya na ano, parang binabasa ganun. Alam niyo yung nakikita niyo sa mga TikTok, Facebook, ganun. Ganto siya guys. Diba guys, napaka-cute. At saka guys, alam niyo ba't ako bumili ng ganito? Kasi paglagayan ng mga sticker ko. So, so, ten, ten pesos lang ba? Ah, twelve pesos siya. Ayan o, twelve pesos. Wala.
Maano siya. Yan, twelve pesos. Kaya binili ko siya. So, bibili pa ako ng ganito. Tapos guys, bumili din ako nito. So, dahil favorite ko yung violet, violet yung ginawa kong design. Kaya, ayusin ko muna to. Babasura ko muna tong plastic. Plastic. So guys, update ko na lang kayo pag naayos na to. Wait lang.